Sa questions.
Pasok na mga suki! Pasok na mga suki! Pasok na mga suki! Yes, partner, tama-tama ka.
Pasok na!
Officially nga nag-open ang ating tindahan dito sa Unang Hirit kung saan nga hindi mo kailangan ng pera para mamili. Ang kailangan mo lang masagot ang ating tanong. Ito ang Tindang Pananong! Yes, nandito pa rin tayo sa Barangay La Huerta, Parañaque City at kasama natin ang kanilang mga ano uh, mga kanilang residente. At dito nga isa sa mga pinagmamalaki nila yung kanilang mga recycled products. So ito uh, currently gumagawa sila dito ng banig, no? Gawa ito sa ito dried na water lilies. Ito meron diyang uh, gawa rin yan sa mga lumang tela, lumang plastic at iba pa pang mga recycled items. At, at ito yung mga produkto nila, meron tayo ditong basket, uh, meron tayong mga wallet, pouches, head, even headbands, meron accessories. Dito naman sa kabilang banda, meron din sila dito mga bags. At isa nga dyan ay ang kanilang upcycled na tote bag. Ito, yes. At dito ilalagay ng ating mga kapusong mamimili ang kanilang mga mapipili dito sa ating atin, uh, tindahan. At yan ang makukuha nila kapag nasagot nila ang tanong. Kaya naman, simulan na natin ang pamimili. Sino po ang first ating uh, residente? Ayan, pangalan po at ang
Yeah. <laughs> Ako po si Maria Talye.
Ate Maria. Maria?
Opo.
Ate Maria, ano gusto mong bilhin?
Bangos.
Bangos? Naku, medyo ano yan, bigatin ng bangos. Ano? Shucks, ano yung bangos ito? <laughs> Di ba, kinabahan din ako. Sige, dahil dyan, ito po ang tanong mo. Mag-isipan mo maigi bago ako sumagot, Ate Maria. Shucks, ang hirap. <laughs> Sa anong sport nanalo ang Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz noong twenty twenty? Isipin mo muna anong sport niya. Saan siya nanalo? Anong sport nanalo ang Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz noong twenty twenty? Anong sagot atin?
Weight fifteen?
Weightlifting is correct! Yay! Alright, wait, wait. Nakalagay ito, dito. Dahil dyan, ito po ang inyong bangus. Open niyo po yan. Charot. <laughs> Thank you. Thank you, Ate Maria. Dito po ang exit. Opo. Next player. Ganun lang pala kadali itong larong to, no? Pangalan po natin.
Mary Bechanya.
Ano po ulit?
Mary Bechanya.
Mary, Ate Mary, ano naman gusto mong bilhin? Sorry, wala nang bangus, ha?
Bigas.
Bigas!
Bigas! <laughs>
Sampung kilong bigas, meron tayo niyan. Siyempre, ang tanong mo ay manggagaling dito. Okay, game ka?
Game!
Ate Mary! Shucks! Challenge din. Oh. Anong capital city, pag-isipan mo ha, ng bansang Thailand?
Macau?
Pag-isip, <laughs> sabi ko pag-isipan mo muna eh. Sagot mo. Well, hindi natin nakuha ang bigas pero meron ka namang consolation prize. Buksan mo yan, buksan mo to. Halika dito, halika dito. Kukuha tayo dito. Yan, Ate Mary. Yes! Alam mo naman na mga gulay ngayon at saka isda nagmahal yan, pati bigas. Kaya eto, kahit may consolation prize ka sa akin. Siyempre, makakapaggisa ka na na ng kinamit, kinamatisang. Ito pa, ayan.
Yeah!
Perfect! Ito pa, isa pa.
Yeah!
Yay! <laughs> Congratulations!
<laughs> Next player! Pangalan?
Donna Rance po.
Ha?
Donna Rance.
Ate Donna, ano pong gusto natin bilhin?
Um, itlog.
Itlog, isang tray ng itlog. Sige, ilang piraso ba? twenty-four pieces. No, ay nako, perfect yan. Protein uh, rich na food. Um, ito ang tanong mo ngayon. Hawakan natin to. Ay, ito, ito, to, kaya mo to. Ano? Um, magaling ka sa colors?
Slight.
Slide. Okay, gusto natin yung slide. Ano ang kulay ng two hundred? Pag-isipan mo, huwag ka sasagot agad tulad ni Ate Mary. Anong kulay ng two hundred peso bill? two hundred peso bill.
Green!
Green is correct! Yay! Yay! Palakpakan natin si Ate. Congratulations. Next player po. Ito ang ating next na mamimili. Ang pangalan natin, Ate.
Rodessa po.
Ate Odessa, ano pong gusto natin bilhin sa ating tindang pananong?
Pwede po gulay.
Gulay, anong, ah, ito dito. Ito na, ito yan ha. Oo, sige, ito, madali lang yan. Ate Odessa, ito ang tanong mo. Pag-isipan, ha? Ano ang unang gulay na nabanggit sa kantang Bahay Kubo? Oo, oh, nako ha. Wait lang ha. Ha? One, two.
Singkamas.
Singkamas is correct! Yes! So ito lahat pa, di ba? Halik, halik. Anak ko, madami to. Shucks. Ang dami! Pwede yung ano, uh, uh, sinigang at saka, ano tawag dito? Pinaputok ang tilapia, di ba? Oo, perfect. Maraming salamat, Ate Odessa, at congratulations. Mga kapuso, abangan nyo kung saan natin next dadalhin ang ating tindang pananong dito lang sa inyong pambansang morning show. Kung saan laging una ka, una! <laughs> Hirit! <laughs> Unang hirit!
Cute-cute nila, super, di ba?
At ito na naman po ang bonggang source of good vibes natin.